Nasilayan at kinamanghaan naman sa iba't ibang bansa ng Amerika ang pambihirang celestial phenomenon na Total Solar Eclipse. Si Abby Malanday sa detalye. Rise and Shine, Abby.
Milyon-milyong individual sa Amerika, particular na sa Mexico, Estados Unidos at Canada, ang natunghayan ng pambihirang celestial phenomenon na tinatawag na Total Solar Eclipse. Ito ay tumagal ng apat na minuto at dalawampu't walong segundo. Sa Mexico, daan-daang Mexican ang nagtipon-tipon sa labas ng National Autonomous University of Mexico upang makita ang Total Solar Eclipse. Ang iba nagtungo sa Mazatlan sa Pacific Coast upang masilayan ito. Habang sa Niagara Falls, Canada, libo-libong tao mula sa North America ang nagtungo sa lugar para masaksihan ito. Tinatayang nasa dalawang libong individual ang nanood ng solar eclipse sa Stonehenge two sa Texas. Samantala, sa Manhattan, New York City, daan-daang tao ang nagtipon sa Edge Observation Deck at nakasaksi sa pagdilim ng kalangitan dahil sa solar eclipse. Sa Washington D C naman, libo-libong tao ang dumalo sa Solar Eclipse Festival sa National Mall na pinangunahan ng Smithsonian's Earth and Space Museum. May mga aktibidad din ng festival upang maging kasiyasiya ang twenty twenty-four Solar Eclipse. Abby Malanday para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.